Importante po ang Visita Iglesia nin huli ta bako sanang nahiling niyato, naapresyar niyato ang kagayunan kan mga simbahan na nabibisita niyato, kundi siring man na ang simbahan po sarong pagbaklay. So, pag kita nagpupunta sa mga simbahan, nahihirumduman niyato na kita nagbabaklay. Arog ba kami ngunyan, nagpunta kami sa manlain-lain na simbahan, grupo kami, manlain-lain na sasakyan, nagjo-journey kami as pilgrim. So, ang satuyang buhay bilang Kristiyano, sarong pagbaklay, sarong pilgrimage, pasiring sa satuyang Kagurangnan.
We are here po sa Bato Church para po sa Visita Iglesia po. We are doing it po para as an offering prayer po para makapasa po kami sa LET.
Piga-practice ko po talaga. Actually, bako lang ako, even my whole family sa Visita Iglesia. Nagkataon lang ngunyan na I was invited sa ibang grupo. In my own perspective kasi, being a Catholic, yun na talaga yung so kinagisnan nimi and patuloy nimi talaga siyang piga-practice.
Uya po ako sa Bato ta ga-Visita Iglesia. Baging panata ko na kaya ini since kang nagkahilang ako. Tapos, baging panata ko na na ma-Visita Iglesia ako, mapunta ako sa inyo, malibot ako for God.
Naging kumbaga, panata na lang po namin ito para po, kasi sinasabi po nila na kapag nakumpleto mo daw po yung seven churches, ano daw po, pwede daw po maka-wish po. Kaya nag-try po kami. Kumbaga, pang second, ay third time ko na po ata yun. And then yung mga wishes ko po, natutupad po talaga.